Ito yung isa sa hindi napapansin. Ito nga gumagamit ng rotary na injection pump na may manual na fuel pump na kapag ka ini-start ayaw i-start, i-start siya kapag binubomba itong pump. Ayan o, bubombahin yung pump. Ayan, nawawala siya. Saka siya i-start pag tumigas. Kasi ito kalimitan, hindi napapansin, kakalasin natin ito. Ayan. Dito siya kadalasan sumisingaw sa pinakapuno. May isang tornilyo rito na Phillips sa taas, kakalasin ito. Tsaka may spring yan. Ayan. O, ayun na. Kalas na natin. So ayan o, may singaw siya. Ayan o. May singaw. Dumadaan na yung diesel dito sa puno. Kaya kapag pinatay yung makina, ayaw mag-start. Pag na-enkwentro yung ganun, tingnan ninyo ito. Kaya kung minsan hindi nyo napapansin dito sa ibabaw na tagas. Kapag inyong inililiman dito, dito siya makikita ninyo. Doon sa ilalim. Pero dito yan dumadaan. So pagka ganito, kinakailangan magpalit na ng buong ito, buo. Buo na na ganito ito. Yung pinaglalagyan ng fuel filter. Pero kung wala pang budget, pwede naman bomba-bomba lang muna. Pag tumigas, i-start yan. Pagka yan ay binumba ninyo at malambot, hindi i-start yan kasi walang diesel. Okay, ganun lang, sinare ko lang para lalo tigit sa lahat doon sa wala pang alam. Okay.